So mga kabatots, uh, magandang magandang araw po sa inyo lahat dyan mga kabatots. Ayun, ah, nagtitinda ulit tayo ng ano natin, ng paninda nating isda at pusit. Ah, nagpapahinga lang ako, sobrang init talaga. Hanggang sobrang pagkainit talaga, talaga summer na summer na. Yan, ah, nandito po ngayon sa Wawa kasi galing po ako sa Bukala sa may lugar namin. Tapos ah, pabalik-balik po ako dyan, dyan sa Wawa. Ah, ah, nakakailang pabalik-balik na ako. Pero naubos na po yung pusit ko. Ito po mga kapotots, papakita ko po sa inyo. Ito po, ito po mga kapotots, ito po yung lalagyan ng pusit. Yan, wala na laman. Yan. Pero talagang ang kapal lang nagtitinda ngayon dito. Ang daming vendors ng isda at pusit, ang dami. Ah, kanina umaga, ano, sa salubong kami. Kaya paswertehan talaga. Tapos meron pa ako tatlong isda. Ito po siya, tatlong isda. Yan. Ito po, ah, ito, yellowfin. Yung nasa ilalim, ito po. Yan, salmon yan. Dalawang salmon na lang po. Saka, ano, saka, saka isang yellowfin. Yan. Ah, hindi natin alam kung kailan mauubos to. Kasi, tagang diskarte dito, tagang pabilis lang diskarte kahit sobrang init, tagang marami nagtitinda. Kasi mga tao dito, mga vendors talaga nagtsatsaga kahit mainit. Makapagbenta lang sa mga guests. Ah, kaya ako makikita pa ninyo. Mainit po yan. Kaya nandito po ngayon ako, nakasilong ako. Yan, nakasilong po ako dito. Yan. Ito mga boss, yung kinakatayo ko rin po, resort din po yan yun, no? Yan. May, may bisita rin dito. May bisita rin dyan. Kaya lang, eh, nakabili sila ng isda. Sa dami-dami kasi ng mga nagtitinda dito, talagang password kaya kung sino makakabenta. Kaya tiyaga-tiyaga lang talaga sa maubos ang paninda. Uh, hindi ko lang po alam kung anong oras mauubos to kasi may may ako titang ito, anong oras na pa, tanghali na eh. Mga alas sais na siguro. Yan. Uh, may may ako uuwi na ako. Kung di man ito maubos, uh, mamayang hapon ulit ibabalik ko para para bagong paninda ulit bukas. Kaya ano, kailangan ito, nalimutan ko yung tubig. Nawala sa isip ko yung tubig eh. Kaya pag uwi ko mamaya, ano, ah, magbabano ako ng tubig. May lalagyan naman kami doon, naiwanan ko lang sa bahay eh. Kaya tulad nyo mga boss, yung nakapula doon. May vendors din yun. Tapos dito meron din yung vendors ng bangka, ipapakita sa yung vendors ng bangka mga kabatots. Ah, sila kasi may bangka kaya mabilis ang takbo nila. Yun, yun, yun. Yun, tatakbo lang po, pupunta yun dito. Pupunta yun doon. Tatingin natin, abangan natin yung bangka. Ayun ang bangka, ang ano, vendors po sila pero bangka ginagamit. Ako naman po, ah, naglalakad laang.
Hintayin natin yun. Tuma, na, na-under na yung kanilang bangka. Vendors din po yun eh. Yun. Kaya mga kabots, yung tumatakbo ang bangkang yan, vendors po yan. Pupunta naman sa Bukana yan. O magpapahinga muna ako dito. Pahinga muna ako ng konting minuto bago ako bumalik sa kung saan man mapapadpad ng paa ko. Ayan po, yan po, yan. Uh, vendors po ng bangka yan. Maraming vendors ito. Meron vendors ng bangka, meron naman vendors ng naglalakad katulad ko. Kaya medyo mahirap din magtinda dahil marami tayong kalaban magtitinda. Siyempre, ay hindi na hanap buhay nila. Kaya tiyaga-tiyaga tayo hanggang sa maubos. Yan, yun, nandun na. Pupunta na po yun doon. Ay, may kausap sila. Yun. Kaya mga kabots, pahinga muna tayo ng konti. Yan mga kabots, ah, uwi muna tayo. Sana sobrang init na. Sana ano na tayo, ah, tanghalian muna tayo, kain muna tayo. Pero ubos na po yung ano ko, yung pusit ko, tsaka yung isda. Yung isda, ah, dalawang piraso lang pala titira. Ah, wala na po yung yellowfin kanina, may yellowfin pa po siya. Ngayon, eh, wala na po. Ah, ito na lang po natitira. Yan. Salmon na lang po natitira sa akin. Ah, ngayon, madali na po ito. Ah, uwi muna tayo, kain muna. Pahinga muna ng konti sa bahay. Ah, baka mamaya hapon tayo bumalik. Ah, ganito lang po. Bye-bye!